Muduyog ang Provincial Health Office sa umabot nga kasaulugan sa Family Planning Month sa bulan sa Agosto, pinaagi sa pagsabwag sa mga mahinungdanong impormasyon ngadto sa publiko ug pagkampanya alang sa insaktong pagplano sa pamilya.
Ang petsa sa Agosto mao ni atong ginatawag na Family Planning Month, no. Essentially, ang pinakaimportante ani na month kay ang responsable na pagplano sa atong pamilya. So pinaagi ani atong mahatagan og atensyon atong mga anak, ato pong malikayan ang mga sakit-sakit ug mahatagan nato sila sa insaktong nutrisyon. Ug pinaagi ani sa kanang family planning, atong malikayan ang mga maternal deaths, no, ang pagkamatay sa usa ka ginik- ginikanan o usa ka babaye na manganak.
Ang Family Planning Month gisaulog ilawom sa Responsible Parent and Reproductive Health Act of twenty twelve kon Reproductive Act Number one zero three five four. Kini nga balaod naghan-ay sa nasudnong polisiya alang sa reproductive health, diin giprotektahan ang katungod sa katawhan ug sa matag pamilya nga maka-access sa impormasyon ug serbisyo sa family planning, lakip ang legal, luwas, barato ug kalidad nga modern family planning methods.
Um, akong giawhag tanan na mga ginikanan na mobisita sa mga family planning clinic kay ang maserbisyo ani kay free o libre. No, pinaagi ani ang atong mga babae pwede nila maplano ang kadak-on sa usa ka pamilya.